Ang kudkuran. Sa ilalim ng puno ng niyog, may kudkuran na naghihintay para sa mga niyog na hinog upang makuha ang gatas na matamis. Ang kudkuran ay may mga ngipin na nagpuputol sa matigas na bao at naglalabas ng gatas na malinis na pwede mong inumin na sariwa. Sa kudkuran may mga kwento ng mga tao na nagtatrabaho, na nagpapagal para sa kanilang pamilya at nagpapakain sa kanilang mga anak. Ang kudkuran ng niyog ay simbolo ng pagmamahal sa trabaho at sa buhay, ng pagpapagal at pagtitiyaga para sa kinabukasan na masagana. The grater. Underneath the coconut tree, a grater waits patiently for the ripe coconuts to be grated for their sweet milk to see. The grater's teeth are sharp and fine, cutting through the hard shell with ease, releasing the clear milk divine, fresh and ready to please. The grater tells stories of old, of people working hard and true, providing for their families to hold, nourishing their children anew. The coconut's grater's humble might symbolizes love for work and life, perseverance and dedication's bright for a brighter future to thrive.
Ang kudkuran ni May Conching. Sa bahay ni May Conching, may kudkuran na naghihintay para sa mga niyog na hinog upang makuha ang gatas na matamis. Si May Conching ay may ngiti habang kumukudkod ng niyog. Ang kanyang mga kamay ay mabilis at ang kanyang puso ay may pagmamahal. Ang kudkuran ni May Conching ay may mga kwento ng pag-ibig, ng pagmamahal sa trabaho at buhay, ng pagpapagal para sa pamilya at kaibigan. Sa bawat kudkod ng niyog, may mga alaala na nabubuo ng mga masasayang panahon na kasama ang pamilya at kaibigan. Ang kudkuran ni May Conching ay simbolo ng pagmamahal at pag-ibig, ng pagpapagal at pagtitiyaga para sa kinabukasan na masagana. In May Conching's humble place, a grater waits with a gentle face, for coconuts ripe and ready to grate and yield their milk anew. May Conching's smile shines bright and wide as she grates with skillful pride. Her hands move swift and strong with love. Her heart beats with a tender love. May Conching's grater tells a tale of labor, love, and life's sweet gale, of toil and sweat, of joy and strife, for family, friends, and a better life. With every grate a memory's made of laughter, love, and moments played. With family, friends, and joy that's true, and memories that forever shine through. May Conching's grater stands a sign of love, hard work, and heart that's divine, a symbol of devotion and care for a brighter future beyond compare.